Allah, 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 ma la.
Ipamalas kay Abraham ang lugar ng banal na tahanan, ang Kaaba at Makkah, na nagsasabi, "Huwag kayong magtambal ng anupaman sa pagsamba sa akin at dalisayin ninyo ang aking tahanan, mga nagsisitindig sa pagdalangin at sa mga yumuyukod at nagpapatirapa." Verse 27, at ikaw, O Ibrahim, ay mananawagan sa sangkatauhan na maging isang tungkulin sa kanilang Hajj, pilgrimahe. Sila ay darating sa iyo sa kanilang mga paa at nakakasakay sa bawat balingkinitang kamelyo. Sila ay manggagaling sa bawat malayong daan o lugar upang mag-alay ng Hajj. Verse 28, upang kanilang mamalas ang mga bagay na may kapakinabangan sa kanila, alalaong baga, may kapakinabangan sa kanila, alalaong baga, ang gantimpala ng Hajj sa kabilang buhay. Gayon din sa ilang makamundong pakinabang tulad ng pagtitinda, kalakal at upang kanilang banggitin ang pangalan ni Allah, ang pagbigkas ng Bismillahi Wallahu Akbar.